Po, Sir Ferds, and sa mga pahira, pahi, parahinanyog ning Radyo Peryodiko. Good morning po sa gabos.
Yeah, kasabay ko man si si Sabowski, si Sir Buddy, kasabay ko man ngunyan.
Ayan, Sir Buds, good morning din po.
Hello, uh, good morning din, uh, Vice Mayor and uh, now uh, mayoralty aspirant sa L G U Virac, ma'am. Good morning.
Yes, of course, syempre, ngunyan na pinakainot na aldaw. Ano po ang satuyang mga seremonya? Ano sa indong enot na arangkada this time na kamo officially ah, kandidato na? Sabi ng Comelec, ang uh, sarong nag-file, ang official na kandidato, ngunyan talagang pinakapuon, tabi Vice.
Iyo po. Ah, we wanted, we wanted po na ipaisi, ipaisi sa, sa mga kahimanwata na ang laban ko po dagos.
Aha.
Iyo, ah, kai-, kaila po duman sa mga pigpapaluwas sa social media o sa mga uro istorya na ako na po nag-atras at may huron da kami kang ibo.
Aha. Ah.
Bako po iyan na to. As hindi po ako binayadan, Sir Ferds.
Mhm.
Dagos po ako sa pagpuon pa lang, pagdesisyon ko pa lang, tuloy-tuloy po ang sakuyang pagmauot ning bagong pag-asa para sa bagong Virac.
Ah, so, so mga impormasyon nagaluwas, nagringaya, ah, nag-atras ka na, so dai po ning katotohanan yon.
Dai po ning katotohanan, Sir Ferds.
Apo. So, ngunyan pong aldaw, ano po ang itinerary niya to and ano yung mga, mga preliminary sa gibuhon ta bilang official na kandidato na ngunyan sa Banwaan Virac bilang alkalde?
Apo. Siguro dahil, ah, si Vice bako man po akong magarbo. <laughs> Ah, uh, sisimple mi lang po ang samuyang lakaw.
Aha.
So definitely pong unyan pong aga, magkakaigwa kami, ni, kami ning simple na motorcade just to let the people of Virac, ah, be aware na ako po nagkakandidato sa pagka-mayor. As in, ah, ma-proceed po kami sa Barangay San Vicente para sa kick-off mi pong house to house.
Iyon. So, sisay po ang mga kairiba ta dyan na Vice, ah, tawagan ta ka na na mayor ngunyan ta. Ngunyan ang official na mayor kamo ning forty-five days. <laughs> Alright, sisay po makasabay niya to dyan sa motorcade and, uh, uh, campaign?
Apo, apo. Ah, apo. Apo. Solo lang po ako, Sir Ferds. Ah, pag-iriba ko po sa mga gasuporta man po sa kuya.
Aha.
Ah, dahil po independent na kandidato po ako, ah, natural, halos ako man sa nasolo ang maga, magahiro po, ano, ang maga, magakampanya.
Aha.
But sabi ko nga ni, day man po ako ning, ah, ano po kaan, ah, limitasyon na kung ugaman po ning gustong magsabay, welcome po an sa kuya. Basta ang importante po, ah, pareho kami ning tigtutubdan, pareho kami ning prinsipyo ning maayos na panggogobyerno.
Mm-hmm.
Maling spelling.
Alright. So, ano po yung mga, uh, uliton tagiraray, so sa inyong mga balak sa, uh, Banwaan ning Virac?
Mga plano.
Opo. Yes po. Uh, inot sa gabos, we want a government for the people, by the people, and of the people. Kaipuhan po na dapat ang ang tawo na nadadangog, bako sanang ah, sa mga kaidto pa hanggang sa unya na nangyayari, bako sanang sa papel, mga miyembro ng mga organisasyon, pero sa papel lang. Pero di man po ta- tunay na nakikialam sa sa manehamiento ng gobyerno na dapat nadadangog ta po ang boses ng mga kasaradayan, ng mga ng mga tao na iyo po ang talagang pigsiservisyohan ta.
Mhm.
Bako po ang desisyon dapat sa gobyerno, bako sana po na, na pigmamaneho ng mga iilan na mga leaders. Kaipuhan po, dangugon ta ang mga tao sa paribot. Panduwa po, Sir Ferds, kaya iyan po, saro bagaan sa pig, saro sa pig pupush po ning sakuyang ordinansa na People's Council na mas magayon ang mas makusog ang partisipasyon ng mga tao. Panduwa, of course, uh, sa mga programa ta, ah, food security and ah, nutrition and livelihood, iyan po ang saro man sa pigpupush ko dahil narealisar ta na talagang dakul po ang nagtitios, kaipuhan po ning trabaho.
Mhm.
So if we can cr- create more livelihood for them, job opportunities, ah, kung kaipuhan tang makinetwork sa iba-ibang kumpanya, mag, mag ah, encourage ning business sa satuyang banwa nga tatadai. Dahil aram ta po na ang gabos, kaipuhan, importante ekonomiya ning bawat pamilya. So saro puan sa ah, programang ipupush taman.
Mhm.
Pandua, ah, pantulo, sa mga ah, pag-abot po, dahil doktor po ako, pag-abot man sa health ning satuyang mga kahimanwa, ah, isusulong tapuan. Pagkaginayon baga, if we if if the government can spend, the local government can spend millions para sa infrastruktura, nga ta, ta ang health di natatawan ning magkakanigong atensyon.
Mhm.
Di nga ni po nakakabakal ning mga maintenance. Di nga ni po ning di nasusustinar ang availability ning mga supplies and uh, serbisyo sa, sa mga satuyang mga health centers. Ang satuyang mga barangay health center sa Sudua, sa Buyo and and Buenavista, nga tata di tat ikip i-equip ta, tawan ni ekipahe para mas madali po ang serbisyo sa mga tao, mas harani. Di kaipuhan magpunta sa banwa para magpa-examine.
Mhm.
So, ini ang mga gusto ko ang tutukan, uh, Sir Ferds. And of course, mga mandi- mandiliit-liit na mga programa like nahihiling ko, uh, if we want to push our tourism, ta- sarupuan sa uh, vision ning satuya maging agri-ecotourism, gusto ta po na ang dapat ang Virac mariwanag, maugma, bakong madiklom because darkness symbolizes, di ba, poverty.
So tulo na ah.
It, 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 it connotes poverty. Pero kung vibrant, mariwanag, Not only it promotes tourism, uh, ano yan, interest sa satuyang mga ano yan, local tourists and foreign tourists, but also seguridad sa satuyang mga kahimanwa, seguridad lalong na, lalong lalo na sa mga vulnerable groups.
Mhm.
So ini siguro sa mga prioridad ko ang uh, tutukan uh, sa liwat, uh, Sir Ferds, uh, livelihood opportunities, food security that includes agricultural production, adyan po ang health and nutrition, uh, iyan po ang gusto tang tutukan.
Mhm.
And of course, strong participation. Isulong ta ang demokrasya sa satuyang banwa.
Alright, so almost uh, tulo po yan, ano? So, uh, participative uh, government, yung livelihood and uh, yung health tabi and tourism, ano? Alright, so as of now, kasi almost uh, nine years ka na po na nagtukaw bilang vice alcalde, ano so nahiling mo yung nahiling mong dai pa nagibo kang mga nakalipas na administration na gusto mong isulong this time?
Actually, primarily ito man, ito man, uh, Sir Ferds, itong tulo.
Mhm.
Participation, kung mahiling nyo po, ako naging witness po ako sa mga meeting, sa mga sa mga council, sa iba-ibang organisasyon. Ang mga satuyang mga sectoral representatives, dai maning boses.
Mhm.
Di man sila na-encourage na mag magboses ning sa indang mga uh, hinaing, ang sa indang mga uh, pighahagad sa gobyerno. So gusto ta mas pakusugon po ini na dapat nakikialam, dapat nahihiling ning tawo, dapat transparent ang gobyerno. And ang mga arog kay ni, uh, di siguro aram ning kadaklan ng mga tao na ang gobyerno, ang satuyang local government, ma-loan po ning three hundred million.
Aha. three hundred million?
Oh, di an aram ng mga tao but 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 kung, kung sa iba't ibang proyekto, iba't ibang proyekto.
Ah. Para saan po yon, uh, Vice? Mhm.
So kung madad mahiling po aning ma- maisihan ning tawo, mas magiging mapagbantay sinda, mas magkakaigwa sinda na ay ini ang mas prioridad mi, ini ang gusto mi. So pero ang nangyayari di man po ning pagkaisi ang satuyang banwa.
Yung uh, three hundred million po, uh, ano na yon? Uh, good as uh, for ano na yon? Na, na loan na or uh, dai pa po?
Ready for availment po. And aram ko po nag nagpadara nag nag uh, ratify na po ang Sangguniang Bayan na ma-avail na po itong uh, three hundred million loan.
Mhm.
So kaya nga ni nag uh, authorize na ning uh, implementasyon ka mga iba-ibang projects.
Hmm, kaya lang uh, election period na, uh, dagos pa tabi yon?
Yan ang di ko po aram ang status, Sir Ferds.
Mhm.
Probably mm. ang satuyang presenteng administrasyon can be uh, queried on that.
Mhm.
Pero ako po, uh, Nag-expressar po ako ning suporta sa mga programa, but kaipuhan po mag-agi sa proseso.
Aha. Alright. So, ibig sabihin naman sa S B, uh, nagkaigwa man ko ni consent na may authorization nga na, no, na mag-loan.
Katama.
And uh, kaya lang, uh, ano yung pinasabi mo na pagkaagi sa proseso, dahil pa tabi nag-conduct ng consultation?
Ah, ako po kaya na may mga nahiling akong mga requirements na kaipo po para ma-avail po o ma-implement po itong mga proyekto.
Mm-hmm.
Kung kaya ito po ang pig pighagad ko sana na sana maisumiter ngun ah, bago bago mag-aproba kang kang loan. Ah, alagad ito nga ni po, dai man akong nahiling na mga dokumento na pig, pigi, pigahagad ko about sa mga specific na mga projects. Kung kaya ang sa indong lingkod nagkaigwa po ning sort of opinion duman sa mga proyektong ito.
Mm-hmm. So, ah,
Personal na opinion ko po ang bilang presiding officer.
pero good as approved na sa S B?
Iyo po, kasi ano po ito, ah, majority's decision.
Ah, pero may reservation ka doon sa sa imong...
May reservation po. Yes po.
Ah, ah, so may specific ka po na aram kung anong klaseng project yon?
Ah, like, for example, so ah, pyrolysis.
Mm-hmm.
So, pag ini pong pyrolysis, iyan po ang proyekto ta sa solid waste management. Ah, aram ta po na saro dapat ang sa prioridad taman.
Mm-hmm.
Kaya lang, ang pighahagad ko lang for for the pyrolysis is sertifikasyon sa satuya hali sa mga national government agencies na ugang technical know-how po kaini. Na ini po pig-endorso ninda, na ini po talagang napatunayan ka mga technical agencies na ini, na ini po epektibo para masolusyonan ang satuyang mga problema sa basura.
Mm-hmm.
So kasi bako man po kitang mga technical baga.
Mm-hmm.
So who are we to determine na ini po di masasayang ang kwarta ng gobyerno pag ini po bakalunta or i-implementa?
Mm-hmm. Alright.
Mm.
Kaya may reservation ka this time, ano? Alright.
Yes.
Uh, okay, kasi ang sa imong mga kalaban, almost, uh, sabi ko nga, you are the only rose among the thorn or the only thorn among the rose. Ikaw ang parang tunok duman sa duwa.
Opo.
<laughs> Anong masabi mo? Anong advantage mo over the other?
Iyo, iyo po.
Anong advantage mo?
Siguro ah, kung kung magkakasararo, Sir Ferds, ang mga kababaihan, ah, women empowerment, dakulang bagay po ang sakuya, no, na magiging tabang sako.
Mm-hmm.
Ah, but sabi ko nga ni, ang pagiging leader, di po sa pagkababae, di po sa pagkalalaki. Sabi ko nga ni, ah, bag-uhon ta po so mentalidad, so misinformation, ah, so gender bias, that we, women leaders cannot lead.
Mhm.
Siguro po sa sakuyang experience, eksperyensya sa siyam na siyam na taon ko bilang vice mayor, asin sakuyang eksperyensya sa pag, pagiging department head, naadalan ko naman po ang mga pasikot-sikot pag-abot po sa pagmaneho ning sarong local government. Remember po, Sir Ferds, I have been a witness to five mayors.
Aha.
Pagpuon ko po paglaog sa local government. So nagpuon po ako ah, kay Mayor Sito.
Mhm.
Naging kaibahan ko po si Doc Safe, Mayor Doc Safe. Naging kaibahan ko po si Mayor Nanette Alberto. Naging kaibahan ko po si Mayor Pusoy Sarmiento.
Mhm.
And naging kaibahan ko po ngunyan si Mayor Lainez ning duwang termino. So I have been witness to their leadership skills, sa saindang management skills as mayor, and kahit papaano baga na-pick up ta na ano-ano sa mga pagkukulang.
Mhm.
Bako man sindang perpekto, maski ako po, bako man akong perpekto.
Mhm.
But nahiling ta sa mga, ah, dapat arog kaini. Dapat arog kaini. Ah, di ako uyon sa arog kaining sistema. So nahiling ta na po ito. That's why, para sakuya, ini po ang right timing ni Doc Arlene, ni Vice Mayor, na maging leader naman. At the same time, ah, magmaneho ning satuyang gobyerno, na maging ah, na mag-push ning good governance para sa banwaan ning Virac. So this is my time, this is my moment, Sir Ferds.
Mhm.
Kaya nagpupursige po kita ngunyan.
Ba, mm. Ayun po. Baka may apot si Sir Buddy tabi, Sir Buddy.
Ayo, ay, ayo, uh, good morning, uh, Vice Mayor. Uh, na-mention mo ko sa ba- Okay, good morning. Na-mention mo ko sa bago na meron ng lumalabas na fake news na ipinalalabas na ikaw ay umatras na. As in, sabi mo merong nagka-esprikitikan dyan. So, uh, sample pa lang yan tabi, Vice Mayor, uh, uh, Mayor uh, Arlene, uh, aspire, aspire, uh, kung candidate. Uh, anong mga lakdang mo kung sakali, kasi sample pa lang yan nalalabas ng mga black propaganda. Any move kung sakali na meron pang lalabas ng mga ibang pangsisira sa imong kandidatura, tabi?
Oo, Sir Ferds, um, sa totoo lang po, pinadakula ako ning sakuyang mga magurang bilang tultol na tao. <laughs> Di, di po ako ah, sanay ning nang-uuyag, lalo na kung di man po ning katotoohan.
Mhm.
Okay? Let's focus on our legacy. Let's focus or, on our resibos. Ako po, Uh, I, I can assure the people of Virac na dakul po akong resibo na pwedeng ikatao because I have worked conscientiously, I have worked diligently as the Vice Mayor of Virac and even as the Municipal Health Officer. Sabi ko nga ni sa sakuyang flyers, iyan po ang patunay na ako po di nagkaturog. Na bako sana akong pa-, pabanjing-banjing dyan sa Sangguniang Bayan or bilang public servant. And sabi ko sa sakuyang pagdalagan ngunyan, I will just focus on my achievements, on my accomplishments. Kung gaman po ning nang-uuyag, so be it. Siguro sisimbagon taman, saro-saro, but i- i-counteract ang saindang pang-uyag ning pang-uyag man ay siguro bako ko po na forte. But siguro kung man po ning sala na nahihiling kitang pigigibo ninda, at talagang ma, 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 ma-vocal man, magiging vocal man kita kaan. Kasi ah, ever since po sa Sangguniang Bayan, aram po ning mga tao na vocal po ako pag-abot po sa mga mali. Dai po ning ah, nakakamaneho sa kuya na magtikom ning bibig na dai po mag, na magsilensyo sana kung aram ko po na may mali pong nangyayari. So sa totoo lang po, ah, Sir Buds, para ma- maisihan po ni mga tao, ano, two, two months before, approximately two months before the filing, nagrespeto po ako sa satuyang mga higher officials to let
Okay.
Mm-hmm.
them know that I will run for mayor. And sa mga opisyales mi po ning partido, dati po naging ah, N P C po baga po ako ever since na nag-run ako. So nag, nag ano po ako, solo po ako, nagrespeto po ako sa inda. And I expressed my strong aspiration to, to run for mayor. And dakul pong pagkakataon na may mga emisaryo po na nagpupunta sa kuya, na pigpapaatras ako. Sabi ko, tapos na po ang role ko bilang legislador sa ngunyan. Ano, ah, nagibo ko naman po sa mga pangarap ko bilang legislator. And it's high time na ako naman po ang mag-implementar. Dakul po akong magagayon ng mga ordinansa, pero di man po na, nai-implementar because bako man po priority, priority ning satuyang mga lideres.
Mhm.
So, siguro ini na ang panahon ko na i-implementar ko naman po sa magagayon na mga ordinansa. Bako sana po sa ordinansa ko, even ordinansa ning mga kairiba ko po sa Sangguniang Bayan. Kaya lang dahil bako pong prioridad ning satuyang ah, mga lideres, di at po kitang magiginibo.
Mm-hmm.
Kaya that is the driving force nga ta po nagpursige po akong magdalagan for mayor.
Alright.
Follow up, Isabel.
Ah, sige, go ahead.
Uh, we understand na ang Virac tabi ay uh, first class municipality At lumalabas na mayroong kakayahan magbayad. Uh, we also learn na dating mayroong loan ang Virac sa D B P. Ngayon ma- may plano na mag-loan ng three hundred million. Lumalabas po ba, uh, Mayor, uh, ka, ma- Mayoralty Candidate uh, Arlene, na mm, nakabayad na ang L G U Virac sa D B P or kung mayroon pang balance, kayang-kaya po pag mag-avail ng three hundred million, tabi?
Iyan nga ni po ang saro sa pig pig pursige ko po kang naghururon kami, nagde-deliberate po kami sa Sangguniang Bayan. Actually, may mga konsehal nga ni na nag-object pa nga ta pigpapaapod ko ang Local Finance Committee. Sabi ko, kaipuhan kong maisihan. Sabi ko, ma- maadalan ta ano ang exist, ano ang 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 uh, ano ang present na sitwasyon ning satuyang uh, existing loan. And it turned out, hanggang ngunyan po nagbabayad kami. Pigkukuha po an sa twenty percent Economic Development Fund uh, as part of debt servicing. And saro man nga ni po ang sa pighapot ko sa Local Finance Committee, ta iyo po ang satuyang, sabi na technical na mga tao pag-abot po sa pagmaneho ning mga pondo asin kwarta ning satuyang gobyerno. Um, and pig nag, sinda po mismo ang nag-assure na kaya pa daang mag-loan. So ang ang hapot diyan, baka man gabos na sanang pondo ning munisipyo ning Virac pambayad ning loan. So kaya nga ni po ang pig, pig susulong ko man is apart from dapat nasa tamang proseso, may mga papel po na maga uh, suporta kang mga kang mga programa, kang mga proyekto na gusto tang i-loan.
Mm-hmm.
Dapat po ma-ensure taman na di po masasacrifice ang basic services ning satuyang munisipyo.
Alright. Okay, uh, lastly tabi Vice uh, or Mayor, Mayoralty. Alright, uh, kasi duwa sa imong kalaban, tulo ka mo, ano? Uh, three-corner fight. Uh, ngunyan, igwa ng mga issue manungod sa disqualification. Any comment po sa issue yon?
Siguro po pigpapaubaya ko na, Sir Ferd, sa sa satuyang uh, mga expert, like sabi ko nga ni si ang kalaban ko po si dating Mayor Pusoy is an attorney, uh, and si Doc Patrick na nagdadalagan po bilang uh, governor, saro man po siyang uh, juris doctor o law graduate. So pigpapaubaya ko po sa inda kung ano ang sa hiling nindang pruweba para sabihon tang kaipuhan na i-disqualify po ang satuy ang sakuyang kalaban asin ang ang iba pang opisyal na nagdadalagan po. Kung mapatunayan po talaga kung talagang may basihan na dai po sinda na talagang iba ang saindang uh, citizenship at bako sindang ah, Pilipino, ay naturalmente talagang mapursige man po kita, masuporta po kita na dapat sinda ma-disqualify. Dai po sindang karapatan na magdalagan kung bako po sindang tunay na Pilipino.
Opo.
Kasi gatubod po kita na ang magamakulog po digdi sa Pilipinas ay tunay na Pilipino.
May follow-up question po.
Siring man po, siguro, di man po pwedeng ah, pagdudahan ang, ang pagmakulog ko sa banwaan dahil tubo po akong Virac. Tunay po akong Viracnon, digdi po ako inaki, nag-high school, nag, nakatapos ng pag-adal, uya po ako sa Virac. Kaya ang pagmakulog ko po sa Virac, actually, kang nag, nagdodoktor po ako, Sir Ferd, Sir Buds, pigahapot po kami, ano ang, kasi ang kadaklan pong mga kaibahan ko, mga, ang, ang balak po mag-abroad, kahit po kang nagtitraining po ako sa Philippine General Hospital, ang kadaklan ko pong doktor na kaibahan, gabos po sinda nagmag, mag, nagmamawot na mag, mag-abroad.
Okay.
Pero inda man daw po, sabi ko, ah, ako po, gusto ko talagang magbalik ning Virac. Sa katunayan man po, ang sakuyang partner, ugwa po an kami ning, uga ning approved na work visa kang asa ah, kang nagtitraining po ako sa Philippine General Hospital na dapat po pagkatapos ko kuta na maggraduar, pwede kaming mag-abroad ta may may approved na po siyang working visa. But ako po ang naghabo. Gusto ko magbalik sa Virac. Gusto ko po mag-service sa Virac. Bako lang po bilang doktor, kundi ngunyan, ini na po bilang saindong mayor.
Mhm. Alright, may follow-up si Sir Buddy.
Ah, may follow-up ako tabi. Um, um, kaidto ang ah, agro-industrial economic zone ah, na mabibase sa CatSU ay hindi umubra, although in your case sa uh, executive as a legislative branch ay pabor yata kayo. Ah, sa ngayon, sakali po ikaw ang botuhan, te tawanin tiwara na maging mayor kang first class municipality of the capital town of Virac, isusulong niyo po ba, magiging pabor kamo na ang Catanduanes State University tabi ay maipadagos na kaito pa plano yan ni uh, candidate uh, may, uh, Governor candidate Patrick Asanza na ang Catanduanes State University po ay maging Agro-Industrial Economic Zone and then maging uh, yung KIST, Knowledge, Innovation, Science and Technology Park tabi.
Um, Sir Buds, iklaro ta po ano, um, so last time na pag-dialogue mi po with the CatSU, ang sa inda pong ah, economic zone ay nalipat po sa Payo.
Okay.
And ang pigpupush na lang po ninda is the G I S T, the G I S T. Ano? Uh, ay, uh, the KIST Park, the KIST Park, the Knowledge, uh, the Knowledge, Information, Science and Technology Park diyan sa Katsu.
Kist.
Ang pigahagad mi lang po sa, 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 sa local government is magkaigwa po ning marinas na pagpaplano between the local government unit of Virac asin ang Katsu. Remember, ugwa po kita ning pigaapod na mother plan. Iyo po ang uh, Comprehensive Land Use Plan. Ini pong C L U P, pig-aproba po ini ning national government. And uh, yan po ang D S U D. Ano? Um, and ini po, pangmatagalan ining kaplanuhan. And mas magayon po kutan a na bago na aprubahan po ining KIST Park o kung ano man pong economic zone, dapat po nagruron kami because as of our, based on our uh, proposed C L U P Comprehensive Land Use Plan ning Virac, iyan pong buong buong Katsu is institutional. Ibig sabihin po, related lang po sa pag-adal. Okay? Related lang sa edukasyon ang ang pwede diyang itugdok. However, uga po kita ng mga national laws like iyan po ng mga special economic zone, pwede man po an na iintegrar. But nevertheless, it should be harmonized with the, the comprehensive land use planning sa sarong munisipyo. Kung kaya, kaipuhan nga ni dapat maga-dialogue, kaipuhan uh, joint na pagpaplano. Di po dapat siblag para mas harmonize po ang satuyang development plans sa buong munisipyo ng Virac.
Alright. Sige po, uh, Vice, any uh, message mo po sa sa imong mga ka uh, kunyang katunggali sa kunyan sa laban and sa mga kababayan niya sa Virac Tabi. Go ahead.
Apo. Uh, sa sakuyang mga kahimanwa sa Virac, uya po ang sa indong lingkod, Doc Arlene Arcilla, ang sa indong presenting Vice Mayor, na ngunyan po nagmamawot na maging mayor niyo po uya sa Virac. Sabi ko nga ni po, uh, ang pagiging leader bako pong sa pagiging babae o sa pagiging lalaki. And kaming mga babae na ugwa man po ning kapasidad na mag-lead sa satuyang banwa, sana matawan niyo man po ning sa indong suporta, ning sa indong tiwala. Dahil si Vice, napatunayan niya po sa tulong termino na naging Vice Mayor ako po, na nagsirbi po ako. Aram niyo po ang sakong performance. Aram niyo po na ako sarong matino, sarong mahusay, at tunay na dugong Viracnon. And ngunyan po, sa sakuyang pagdalagan, Ang mauot ko po, magkaigwa ning bagong pag-asa para sa bagong Virac. Sana po matra- maging matrayumpo po ako sa laban na ini sa tabang ning gabos na Viracnon. Diyos maray na aga po sa indo gabos, mapagpalang umaga sa ating lahat, and good morning. God bless Virac.
Maraming salamat, uh, Vice and uh, Mayoralty Candidate Vice Mayor Arlene Arcilla. Alright, mga kaperyodiko, kaperyodiko sa Boski.
Salamat man po, Sir Fern, Sir Buds, and uh, Radyo Periodiko po.
Yes, okay. Mhm.
Aba, maraming salamat kay uh, Vice Mayor and uh, Mayoralty Candidate uh, Doc Arlynn Arcilla.
Mhm.
Alright, kaperyodiko sa Boski. So talagang uh, kunyan siya.
Well, uh,